Ayan mga ka-basic, so ang problem ng CPU natin ngayon ay parang Christmas light. Turn on and off. Ayan, nag-automatic siya. Pag sinaksak mo siya, automatic na na nag-on, tapos mag-o-off after ilang seconds, tapos mag-on ulit siya, cycled lang. So ayan, ang gagawin lang natin ay tatanggalin ko lang yung CPU kasi common sa ganitong problem kasi ay cpuproblem. So tatanggalin ko lang muna yung fan para magkaroon tayo ng access dun sa CPU. So pagka ganito, kuha lang kayo ng flat na screw, tapos ikutin nyo lang counterclockwise yung mga lock niya. Tapos tanggalin natin yung fan. Ayan, yung connector ng fan. Tapos ayan, makikita nyo yung lock. Tanggalin nyo lang yan. So mostly kasi CPU yung sira pagka ganito, yung pinaka-processor. Pero ang ginagawa ko bago ako mag-declare ng sira, yung pin, lalo pag Intel, nililinis lang yan. Ayan. Kasi yung contact niya dun sa board, lalo yung kapag ganitong board, hindi siya branded. Tapos, isama na natin syempre lilinisin yung memory. Ayan, kung makikita nyo, sobrang dumi. Oh, may mga black na spot. Ayan, so hindi siya masyadong kita kasi sa camera. Pero kapag yung actual na makikita nyo ganito, may mga itim-itim siya. Ayan. So ang gagawin natin, lilinisin lang ng eraser. Kung wala kayong eraser, pwede yung tsinelas. Basta tuyo, wag lang basa. Ayan, kuskusin nyo lang yan na hanggang sa kuminis na siya. Tapos, paikot lang. Ingatan lang na wag tamaan yung nasa gitna, kasi baka matanggal yung ano, or kung medyo malakas, baka maano siya, yung pagkakahinang niya matanggal. Pero matibay naman yan. Ingatan lang, double ingat lang. Yan. Sa memory, tatanggalin lang din natin yon, yung mga dumi. Ayan, so after natin malinis, ibalik natin siya. At this time, ititest ko pa lang naman, hindi ko pa siya lalagyan ng thermal paste. Kasi syempre hindi pa natin sigurado, baka, ayan, lalagay ko na yung fan tsaka heatsink, pero hindi ko siya lalagyan muna ng thermal paste, yung original lang muna. Kasi baka mamaya, kailangan pa ng konting linis, masasayang yung thermal paste natin. Ayan, so upon testing, after linis, okay na siya.
Successful yung ating linis. So, ganun lang kadali. Kaysa magpalit kayo. Ayun, maraming salamat. Sana ay may natutunan kayo sa video na to. So, ayun lang. Kung gusto nyong gumawa ng ganito sa bahay nyo para hindi na kayo magpa-repair, pwedeng pwede nyong gayahin. Pero, doble ingat lang.